Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Isuzu 4HF1. So kung makikita nyo ang ginagawa ko dito mga boss, nagbabarbecue tayo. Dahil ito yung ginagawa ng Hapon ngayon. Ayan, so medyo tumulong muna tayo dito, nag-observe muna tayo sa kanya. Siyempre kapag ganitong mga trabaho na siya yung unang gumawa, lalo na yung mga mas higher yung posisyon sa atin, ayan, hayaan muna na natin sila. So ang ginagawa ko ngayon is nagpapainit lang ako ng tambutso nito. Ayan, para uminit yung ilalim ng bolt. Siyempre hayaan muna natin yung diskarte ng Hapon. At dito sa time na to, ang laki pa ng tawa ng Hapon.
今いいことだよね。
Sa side na to medyo naiikot naman pero lumalaban na. Ayan. At dahil nag-leak ang head cover gasket nito, ayan, papalitan sana. At dahil sa katagalan ng unit, ayan, kinakalawang na talaga yung mga bolt ng ating EGR. At nagsuggest ako sa Hapon na hindi na lang tatanggalin tong tube ng ating EGR at ito na lang ang tatanggalin, itong nut nito at itong stud bolt para i-slide na lang paabante yung ating head cover. Pero yun nga, napakadeterminado talaga ng Hapon. Ayan, so hinayaan ko na lang, ino-observe ko lang siya at natanggal naman yung isang bolt. At dito naman tayo sa kabila mga boss. Ayan, so dito na magsisimula yung ating problema. So ganito lang ang technique mga boss, hindi natin sasapawan yung mga Hapon. Hayaan lang muna natin sila sa kanilang paraan para hindi nila masabi na tayo ay nagpabida. At kapag nag-place na sila, doon pa tayo gagawa.
あ、折れたかな。折れた。うわ、折れた。
At yun, nakunan talaga sa video, naputol yung ating bolt.
うわ。
Napatawa na lang ng hilaw yung Hapon. Ayan, so ang problema dito mga boss, napasobrahan niya ng ikot yung bolt. Ayun, naputol na. Kahit hindi nagbabaga yung manifold. At dito na tayo i-insert mga boss. Sabi ko sa Hapon, nasusubukan kong tanggalin yan gamit yung welding. At syempre sabayan natin ang panalangin mga boss. At kung makikita nyo mga boss, level lang talaga yung putol ng bolt doon sa kanyang manifold. At syempre dahil marami na tayong experience ito sa Pilipinas, kumbaga simpleng simple na to para sa atin. So gumamit lang tayo ng washer dyan dahil yan yung una nating i-welding. At syempre itong nut na 14 mm. At ang gamit pala namin dito sa Japan is MIG welding solid wire. So may mga video na rin ako na gamit ko ito. At kung nakasubaybay ka lagi, alam mo na yung mga tira ko sa pag-welding. Ayan, so dito nakapag-welding na tayo, hindi ko na lang pinakita. Naitanim na natin yung 14 mm na nut at thumbs up kaya to or mapuputol agad. At syempre pinakuha ko na yung Hapon ng acetylene para talaga magbaga yung ating manifold dahil ito yung sekreto dito mga boss. Ayan, sa mga tumitira ng ganito, shout out sa inyong lahat, pakishare ng video na to. Ayan, kasi ang mangyayari kapag binaga natin yung kanyang manifold, i-expand ang metal ng manifold, at the same time malulusaw yung kalawang sa mga thread. At dito makikita natin nagbabaga na yung ating side ng ating manifold at iikutin na natin tong naitanim natin na 14 mm na nut. Ayan, so tamang puwersa lang. Ayan. So paunti-unti. At nung nakita ng Hapon na umikot na, ayan, masaya na siya.
At pinalipat ko nga yung acetylene dito sa ibabaw para mag-balance yung ating init. At dahil medyo matigas na yung paluwag niya, so hinigpitan muna natin at binalik-balik. At may iba't iba naman tayong teknik sa pagtanggal nito, pero ito ang napaka-effective na nalalaman ko. At kung makikita niyo dito, naputol yung ating tinanim na nut. Umikot na sana pero hindi kinaya ng ating tinanim dahil medyo maliit lang sa palagay ko. At tinaniman ko ito ng 17 mm para mas malaki yung diameter sa gitna para makapag-welding ako ng todo. Ayan, pinabaga ko na naman sa kasama kong hapon. At nakalimutan ko palang ipakilala sa inyo, siya pala si Hirakawa-san. Siya ay isa na sa mga head dito sa shop namin at napakabait niyan. Sa bait nga ni Hirakawa-san, kahit naputol na yung bolt, tumatawa pa rin. At dito makikita natin, ayan, nagbabaga na yung ilalim. So ikutin lang natin, ibalik-balik. Ayan, so imposible na siguro maputol to kasi ang laki na ng nut na inilagay ko. Ang ganitong mga trabaho mga boss, bawal ito sa mga walang pasensya. Dahil may mga panahon talaga na ilang beses tayo magtatanim ng nut at nababali pa rin. At pwede niyong gayahin ang ganitong technique mga boss kung hindi pa kayo nagka-try ng ganito. At dito sa part na to, mukhang magandang palatandaan to dahil naiikot ko na. Ayan, makikita niyo mga boss, habang yung hapon is nagbabaga doon sa ating manifold. Ganyan lang ang technique mga boss. Hindi lang masyadong ramdam nyo mga boss, pero napakatigas pa rin yan. Kaya nga teknik at pasensya ang labanan dito para matanggal mo ang ganitong bolt na putol. At dito sa part na to mga boss, ayan, ito na yung panghuling part. Ayan, matatanggal kaya to? Ayan, so ikot-ikot lang. Ayan, kinabahan ang hapon kasi kumalas, akala niya naputol. Ayan, so ikot-ikot lang mga boss kasi nararamdaman ko na na ayan, natatanggal na natin mga boss. Good job! Ayan, kitang-kita nyo naman ang ngiti sa aming mga mukha. Ayan, after 1 hour, finally, okay na. Ayan, kung nagustuhan mo ang video na to, paki-share at paki-subscribe sa ating YouTube channel at paki-follow sa ating Facebook page. Thanks for watching mga boss. Smile lang lagi sa trabaho at good vibes. At God bless sa lahat. See you at the next video.